Ano mga bro? Saan ko na lang itong lagayan na to. Ito na.
Na, tara na, mga idol.
Ha? Ikot tayo. Ha? Oo, mga, mga bro. Ikot tayo mga bro. Mga bro. <clears throat> Magpamasyal kami mga bro. Ikot tayo mga bro. Pasyal tayo mga bro. Pamasyal din.
Hmm, ito na ito.
Saan ba tayo nakakita <laughs> kaya? Doon sa dulo yun eh. Dito kaya meron? Ah, meron din yan dito banda. Mango. Puro ba pambabae ba yun?
Ilan?
Mango. Ha? Ito, Nike. Pasok tayo sa Nike. Nike mga bro. Ah.
Wala
Grabe ang presyo meron dito mga bro.
Wala dito.
Ha?
Gusto ko sapatos, nakita ko sa ano.
Kano kaya sumusombrero dito?
Oh, yan, legit yan.
Ha?
one hundred plus yan. Oh, sabi ko sa'yo eh.
fifty-five?
Oo, ano.
forty-seven pa na yan. fifty-five na lang.
Hmm.
Tignan mo rito kung original, kung ano.
Baka naman may ibang presyo pa dyan.
Ah, wala. Hindi ito. Hindi ito original siya.
Hmm?
Hindi ito original. Nakita mo ba yung Nike ko na ganito?
Hmm.
Tatlong tatak nun. Yung tela. Ayun, okay. Original. Ito.
Hmm.
Dalawa lang. Tatlo dapat yan.
Hmm. Hmm. Kano? fifty-five.
Mura na yun, chef. Bahala ka dyan. Wala ka na makikitang ganyan.
thirty percent. Oh.
Ay, ba't ganun? Hmm. Ayun, tatlo ito. Legit to.
Ito ang ganda to. Ganda to. Ito.
Kasi pag binili ko naman to, magkaparehas na sila ng kulay.
Hmm.
Diba? Pero ito kasi legit to. Dapat ito na lang binili ko.
Hindi naman natin alam pang ano. Ang ganda ng kulay niya, no?
Tang ina naman. Kaya lang anong presyo nito? one fifty. Oh.
Ha? one fifty? Eh, bakit hindi pareho?
Hindi. Eh, iba kasi tela nito. Iba to.
Ay, ito naman. Magkano naman to?
Iba tela niyan. Ito pinakamahal.
Ito, ito magkano presyo nito? Ano? Manipis siya.
Ito lang yan, oh. Parehas lang nandito yan.
Ha?
Parehas lang nito yan. Oh, yun yung price niya, oh.
May, wala, eh, parang walang presyo yan.
Meron yan. Hindi pwedeng wala yan. Oh. one seventy-five. Parehas lang yan ang quality ng ano yun. Oh. Oh. Diba? Ang ina naman. Ito mahal, oh. one fifty. Ano ba naman kasi? Ang ina. Ito ganito yung ano ko. Yung Adidas ko yata yan.
Ano, fifty-five?
Hmm.
Hmm, dito. Hmm.
Limang oras ka na po nagla-live.
Hindi pa.
Bago ulit.
Hindi, ano yan? Bago yan. Ito, vlog to.
Na-vlog yan kanina.
Hindi. Iba yan.
Live. Ay, iba ba yun? Oh, sige.
Mm.
Ay, ako din.
Ito, okay to. Kahit sa, kahit sa mga bata o kahit saan pwede to.
Hmm.
fifty-five, okay. Parang kursunada ko to.
Tingnan niya? one fifty yan.
Ha? one fifty price nito?
Ewan ko talang mo kung magkano to. Ito ng price to. Ay, patingin natin. Next year.
Ito mga bro.
one hundred seventy-five. Oh, di ba?
Oh my God.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> I just, I thought this is says fifty-five.
Hindi, parehas lang yan eh.
Ano, ba't may fifty-five? Ano yan?
Oo, oh, yan yun.
fifty-five.
Promo siguro yan.
Ha?
Promo.
Puti.
Dating seventy, seventy-nine, naging fifty-five oh. Parehas lang naman yan.
Puti naman. Ma madumi ito.
Madumihin talaga yan. Yung, kami mga puti ito, puro madumihin.
Mahirap to.
Hindi na kasi madumihin.
Ay, yung pula. eighty-seven. Mataas. Hindi pala pareho ng hindi pala pareho price nito.
Hindi. O, dito one seventy-five oh. Parehas yung isa. Ah, parehas lang yung sa'yo.
Hmm.
Kaya lang puti lang yun.
Matindi. Maaray ta sa presyo nito. Hello mga idol. Mga bro. Oo. Bro, nakapasyal kami mga bro. Pasyal tayo mga bro. Sama ko mga bro. Poging-pogi mga bro. <laughs> Mga bro ba? Mga bro. <laughs> Okay.
Movie.
Oh, meron pa dito. Asa na yung ihian kaya dito? Dito baka maihian dito.
Palabas, palabas yan, movie.
Ha? Palabas na ba yan?
Oo. Diyan pag gusto kumuha ng amo ko na ang pwesto. Mag magtatayo siya ng ice cream dyan.
Ah.
Ayop na yan.
Tayo makakapag ng Abuti na tayo ng kaya meron.
Tanong natin dito kung saan. Yung ano, C R, naiihi na rin ako.
Ay, meron dito. Ay, labasan ata yan dyan. Parang dyan tayo dumaan kanina. Pag ganun.
Dito ba? Hindi ah.
Ha?
Hindi.
Pag ganun. Pag ganun tayo.
Wala natin naiikot lahat yan eh.
Na tayo na. Kitang ibang ano, no? Tim Hortons. Ah, ang dami talaga ng Tim Hortons. Ayan sa ano, airport. Tanong natin nga dyan. Sa Bugoy-bugoy na yan. Hello mga idol.
Tamam, tamam. Yeah. Yeah.
Yeah. You know, this uh, red color, this uh, this is.
Yeah, yeah. Okay. Okay. Thank you.
Thank you, boss.
Doon pa daw?
Ay, siguro kasi tayo ng
Layo pa. Ah, layo pa. Taas, taas natin. Idol. Ilaw ng camera mga idol. Natin. Idol.
Tayo dito eh.
Ha? Dito yata tayo kanina.
Tayo galing.
Ha?
Tayo galing.
Dito nga tayo bandang naglakad kanina eh.
Oo po. Dapat pala doon tayo sa kabila. Hindi natin naiisip to.
Dito tayo naglakad. Ito mga idol.
Hindi na ako ah. Saan ba yun?
Hmm. Ha? Baka doon pa sa dulo-dulo.
Ano ba yun?
Baka doon pa sa dulo-dulo.
Sabi yun eh. Hindi na yun. Hindi pala alam yung sinasabi niya eh.
<laughs> Dito, andun pa siguro sa dulo yun.
Ayos mo yun. Ay, ito mo.
Ha?
Ayun. Eh, lalaki ba yan? Ay, doon tayo. Yun, lalaki. Ito pala yung panlalaki. <clears throat> Okay. <laughs> Hello. <laughs> Ano bang ihian dito ng ano? Ah. Tayo mga idol. Ah. Ito lang mga idol. Wait lang mga bro.
Ano ba ito? Buksan.
Ha?
Ano buksan to?
Sa gilid? Wala.
Ano meron? Oo.
Ah, baka wala tubig. O itapat mo lang.
Yun. Hindi.
O, basta itatapat mo lang.
Ha?
Itatapat mo lang yung ano. I-ganon mo lang. Automatic yan.
Oo.
Ito, ito. Dito ka sa kabila.
Sira yun. Ibig sabihin.
Ah.
Oo, ito, ito. Gumagana.
Automatic yan. Ah, bro. Bro. Ah.
Oh, doon tayo sa kabila. Tapos na tayo dito eh. Umiikot na naman tayo.
Saan ba tayo dumaan kanina?
Pag ganun, ano tayo?
Oh.
Kasi ikutin na natin, oh.
Yan, mga hayop, mga bro. Mga bro. Ayan, labasan na yun, di ba? Labasan. Ito, matindi, ito, matindi ito. Givenchy na rin, pabango. Kaya lang, ang mahal na rin dito. No? Matindi yan, Givenchy, oh. Bango rin yan. Oh my gosh. Ito, Dior, oh. Christian Dior. Oh my gosh. Tindi yan. Ano naman ito mga bro? Ah, mga bro. May pabango rito. Pabango rito mga bro. Starbucks. May Starbucks din pala dito. Ganyan lang eh. No? Ha?
Ito may breakfast oh. Pag sa umaga may breakfast sila. Waffles, gila, gelato.
Yeah. Ay, maaga magbukas dito. Maaga magbukas dito. May breakfast eh. Maaga magbukas dito, may breakfast eh.
Hmm. Bagong amoy na yun ah. Ito amoy.
Balik na naman tayo.
Ha?
Bumalik na naman tayo. Sara, oh. Ay, Sara.
Ito, Sarah, sinabi. Pabango ba yan?
Hindi yan Sara na yan.
Ha?
Hindi yan Sara na yan.
Ang bango nung naamoy ko kanina.
Candy, candy, pang mga kabataan ng mga bata. Puro chemical yan.
Pabango.
Yan, yun, no? Puro dami.
Ha?
P V C, oh. Mga pabango ng sikat, oh.
Oo.
Yung mga sikat yan. Yung bilyonaryo, mga bumibili ng kalakaw, di matinda nila eh.
Ha?
Ang dami ng tao.
Magkano naman kaya? Ito, mamahal.
Ang laki sahod yan. Limang libo.
Oh, mahal. Mahal ang pabango niya.
Ah, oo. Eh dito naman, sigurado, isang pabango niyan, limang libo.
Oo. Mahal. Ngayon, kaya pala ang bango.
Kaya bumibili nito, mga milyonaryo. Po. Kita.
Armani, eh. Armani. <laughs>
Akala niya papasok tayo eh.
Ha?
Akala niya papasok tayo dun.
Hmm. Crooks. Meron lang Crooks.
Ah, kaya pumasok doon kasi talagang mga mabibigat na pabango yun eh. Pag pumasok ka doon, ibig sabihin bibili ka eh.
Oo, mamahal. Mamahal ang pabango.
Hindi yung magte-testing-testing ka lang. Di ba?
Naman. Ito mga bro. Ah, pamasyal kami mga bro. Dito na lang mga bro. Siguro mga bro.
Bumalik na naman tayo. Wala na. Naikot na natin lahat.
Saan na tayo?
Naikot na natin.
Hanggang dito na lang mga bro.
Tayo, yosi lang ako.
Ha? Saan ka mag-iayos eh?
Doon.
Sa labas?
Oo.
Ha?
O, diyan ka muna. Ikot ka muna dyan.
Oh, sige, sige. Dito lang.
Makikita naman kita eh, kasi nag-iisa ka lang nagkaganyan dyan eh.
Diyan lang ako sa malapit mo yung pinto.
Tingin-tingin tayo meron po.
Hmm?
Ma makain mamaya. Saan tayo kakain? Mamaya.
Kain tayo?
<laughs>
O, dito tayo sa food court. Kaya lang, pagka ano, kakain tayo dun eh. May ulam tayo dun eh.
Oo nga eh. Ah, babae, doon na lang siguro sa atin, sa bahay.
Nagluto. Doon na lang.
Oo.
Dito, ma naluto na yun eh. Dito, mahal pa pagkain dito.
Sige, sige. Ah, dito lang, dito, dito lang ako mag ano, ha?
Oh, ah, sige, sige. Saglit lang ako.
Ah, sige. Ah, sige, sige, sige. Mga bro. Hello mga bro, hanggang dito na lang mga bro. See you mga bro sa next uh, sa next vlog mga bro. Maraming salamat mga bro. Thanks for watching mga bro. Bye bye.